Hello everyone! Ayan, finally, makakapunta na tayo ng Japan. So, dito sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ano ba yung kailangan nyo i-prepare at dalhin ng mga documents sa pagpunta nyo ng Japan maliban sa passport at visa. Ayan, so habang nakapila tayo dito sa check-in area, nag-fill out na si Mike ng e-travel kasi sabi nila kailangan daw ito. So, madali lang pag-fill out guys. Punta kayo sa inyong browser, then i-type nyo dyan yung etravel.gov.ph. Ayan, so lalabas siya. Then, ayan ang lalabas. So, pindutin nyo yung e-travel. Ayan. Then, fill outan nyo lang yan. After that, press continue. Sundan nyo lang yung instructions. Madali lang yan. Then, makaka-create kayo ng QR code gaya na ito. Also, don't forget to pay your travel tax pag bumili kayo ng ticket online para hindi na hassle. Ayun, nakapila dun si Mike. Ayan, so dito muna ako naghihintay, so hindi pa kami maka-check-in. So, eto nga pala yung binayaran namin sa travel tax, 1,620 each. Ayun. So, dahil nabayaran na namin travel tax, binigyan na kami ng boarding pass. So, proceed na tayo dito sa immigration. So, dito ipapakita niyo lang ang inyong passport and boarding pass sa immigration. Then, sabi mahigpit daw dito, pero sa akin naman ang tinanong lang ilang araw kayo sa Japan. Yun lang. Ito nga pala yung mga bawal ilagay sa inyong hand carry, yung mga lotions, pabango, more than 100 ml, and screenshot nyo na lang para may idea kayo. So, kung gusto nyo dalhin ng mga yon, ilagay nyo na lang sa inyong baggage na i-check-in. It's boarding time! Ayan, sasakay na tayo ng eroplano. So, dito ipipresent nyo lang yung iyong passport and boarding pass. So, ayan, excited na ako! This is it! So, ayan ang mga airplane waiting for us. So, doon yata yung sasakyan namin. Medyo mahaba-habang lakarin to guys, kaya I suggest pag magta-travel kayo, wear rubber shoes para komportable. Hindi mananakit ang inyong mga paa. Excited na siya sa yakiniku. <laughs> Walang tulog pa yan. Additional info din guys, hindi na pala hinanap sa amin yung aming vaccination card. So, ayun. Yosh! Sa wakas, nakaupo na rin kami. So, ayan. Medyo nararamdaman na namin ang excitement. Woo! Japan, see you soon!
Grabe on time, no? Kasi at exactly 7:40.
電池が過熱し た場合は、電子機器のご使用を停止してください。
Talagang alis na, no? Ang galing.
Okay, so habang nakasakay sa eroplano, huwag niyong kakalimutang i-fill out itong Customs Declaration Form at itong disembarkation card for foreigner. Para mamaya, pagbaba niyo sa Japan, hindi na hassle na doon pa lang kayo mag-fill out, o di ba? So talagang hinahanap to guys, kaya dapat fill outan nyo ito.
At para naman po sa mga taong tinatamad magsulat, so may option naman po tayo. So punta lang kayo sa inyong browser at hanapin nyo itong Visit Japan Web. Then fill outan nyo na lang po ito. Okay? So dapat makakreate kayo ng QR code at yun ang ipepresent nyo sa Japan. So create na lang po ako ng panibagong video. Tuturuan ko kayo kung paano mag-fill out ng Visit Japan Web. Ayan, malapit na tayong mag-landing, guys. So excited! So ayan ang overview ng Japan. Grabe. Kahit malayo siya, grabe, kita mo talagang malinis, no? Ang linis talaga ng Japan. So amazing. At eto na guys, nandito na tayo. So ayan. As usual, matinding lakarin na naman. So buti na lang nag-rubber shoes ako, guys. <laughs> Alam nyo guys, another amazing story. So pagbaba mo ng eroplano, talagang iga-guide ka talaga nila kung saan ka pupunta. So hindi ka talaga mawawala. By the way, bawal magdala ng mga meat products ha. Ayun, andito na pala si ate. So eto si Ate Evelyn Bailon Takamura. Grabe talaga, nag-holiday talaga siya sa kanyang work para lang masamahan kami sa gala. Thank you so much, te. Thank you din sa video and photos, Angelica Bailon Ito. Ayan.
Hello! We're here! <laughs> Ayan si Kuya Uday. Hello, Kuya! Hi, Kuya! Oh, di ba? <laughs> Katawa ito ka na. Ang pag-una ko, mga nagja-Japan, nagpuputi. <laughs> Ha? Haling Saudi. <laughs> Ayan. Dito na kami. Grabe, halangkawon ka, bi. Halangkawon ka na. Mala, kuya. Gari piruto pa si Kuya Budoy. Ayan, wow. Saan? Oh my God. Sa Pilipinas, lakad na kami. Dito sa Japan, lakad pa din. Sige lang, para pumayat tayo. Pumayat na, ah.
Ayan guys, nagkalabasan na ng sekreto kung paano pumayat. <laughs>
Ayan, so nandito tayo sa Terminal 1. So, magre-rent tayo ng wifi.